Sa mapagpalang araw na naman po muli, mga ka-FB. Ang alalay po ay nagala dito sa Cabanatuan City sapagkat meron po tayo dito na nakuhang lupa na hinuhulugan. Doon po sa gawin na yon. Ang nakuha po nating lupa ay nasa 200 square meter na nagkakahalaga ng almost half million. Bali, malapit na po natin itong matapos. Ang kulang na lang po ay nasa 30,000. So, napakasarap po na mag-invest ng lupa. Unlike sa sasakyan. Ang sasakyan, pagka nabili mo, kinabukasan, iba na po ang value niyan. Kaya, ahas, maganda pong kanyan, investment. Kaya po alalay, ito po sa katabi ko, ang halagahan na rin po ng lupa na bentahan doon ay 3,500. So sa 3,500 per square meter, sa 200 square meter, sa kuwan na po yun, 700,000. So, ang bilis. Yung half million ko, ay tubo na agad na 200,000. Wala pa po isang taon, tumaas na ang value. Pero hinuhulugan ko po ay 3 years. Kung babayaran sa loob ng 3 years, matatapos na. Pero mahigit sa taon pa lang, dahil ayoko po nang may problema sa hulug-hulugan, ay matatapos na po. Ito na nga po. Kaya kami narito. Salamat mga ka-FB. Ito, ang ganda po ng kuwan nila. Rest house. Pagdating ng araw, gusto ko ba yung ganyang rest house. Saka po itong lugar na ito, malapit din po sa bundok, Tanawin. Tanaw yung bundok ng Laur. Ayan po, ganda. Sige po mga ka-FB, salamat. Isang mapagpalang araw mga ka-FB. Andito na muli ang alalay. Bali, nagawi tayo sa Cabanatuan para maghulog ng monthly na bayaran sa lupa nating hinuhulugan. Bali, malapit na natin ito matapos. Bali, ito yung facing ng nabili nating lupa. Ito yung may bundok na yan. Laur to, boss, ano, di ba? Laur yung bundok na yan? Ah, sir. Bali, yan kami. Titignan na natin yung lupa uli. Yung pinaka-area.
Itong ganito kaluwang, ilang square meter?
Bali, ito yung mga nakapitbahay ko. May mga bakod na sila. Ano, 100 to, 200, boss?
200, sir, 200.
Para kaliit. Eh, 200 na bakura. At sa darating po panahon, babakura na din natin atin. Ito si sir, yung nag-guide sa atin. Siya bali ang katiwala. Dito may-ari ng lupa. Bali, yan ay amin, boss. Diyan sa gawing gitna. Ito po nakuha namin lupa, maganda rin ang area dahil nakaharap siya sa bundok.
Opo. Hindi po, sila ano po, sila.
Ang kagandahan po dito, ang lalaki po ng kalsada. Ang kalsada namin, 10 meters ang lapad.
Dahil ito hinahanap ko sir yung mohon. Pero itong gawin na to, no? Parang doon yata, boss. Yun yung parang naalala ko yung may punso.
Ah, dito sir, dito po. 200 square meter.
Kaya pati niya ng mapa, boss. Ito yung mapa po namin.
200 lang.
Ayan. Baka may tanim na ginto eh. Kaya may mapa si sir.
Hindi, meron na po.
Ang kagandahan po sa lupa, pag nag invest ka, tumataas ang value. Bali, kuha ko rito, 1,800 per square meter. Ngayon po yung katabi nito. Alin boss, dito yung katabi ko rito na yung gagawin subdivision.
Sa gawin sir yata doon.
Yung gawin, malapit lang din po, parang dito sa gawin rito. Ang halaga na daw po, 3,500 per square meter. So, laki po nung tinaas. 1.8 sa 3.5. Yung 1.8 ko po sa 200 square meter, nagkakahalaga siya ng 380,000. Ngayon po, ang halaga na, pag binenta ko, nasa 700,000.
Eh, sir, wa.
Kaya halos kalahati ang tubo. Napakaganda po na nag-i-invest ka ng lupa, alahas, unlike sa mga sasakyan. Sasakyan, hindi naman ay against doon, dahil pangarap din naman natin magkaroon nun. Pero pagkabili mo ngayon, kinabukasan, iba na po presyo. Unlike sa lupa, isang taong mahigit pa lang po ang pagkakakuha namin. Ngayon, na kaunti na lang hulugan namin. May na titira na lang 30,000 sa kulang kalahati milyon.
Hindi na nagbakod ng
Bali ito pala yung muhon namin. Ito,
Ayan.
kaya nagbakod or
hanggang dyan. Ito yung muhon.
Sila ano po, pagka
Saka hanggang doon.
ay ganon.
kasi nakakontrata na po
Bali 200 square meter. Alam ko hanggang doon bago dumating ng, yan, bago dumating
ano po, pang package.
Kaya yung sinasabi ni
ng